Yun, fish on mga master. Sinunggaban kaagad, may tumalon pa dun sa una-unahan. Yan. Ito mga master, parang, parang ano ito. Parang kuda ito ah. Kuda nga mga master. Yun, yun, laki. Oo, mga master. Yun, yun, laki. Oo. Yan, good morning mga master. Dito ako sa dati kong spot. Mga master, kaya lang medyo na late ako ng halos two hours. Kasi ano, ang lawak na ng hibas mga master. Baba ng tubig. So wala nang chance ako makahuli nito ng mga isdang gala like ng kanuping. Kasi ano na eh, nakahibas na. So ang time check mga master ay seven thirty. five thirty ako umalis ng Lucena. So two hours nag-set up pa ako pagdating ko dito sa tabi. Sobrang baba ng tubig. So setup ko mga master, dati pa rin aking KastKing na U L setup. So ang lure na gagamitin ko mga master, ito, combination siya ng green yung kanyang likod, dilaw yung ano niya, yung kanyang body, tapos orange yung kanyang belly. So subukan ko dito mga master. Ayan, parang may ano, parang may kulapo na mga master, yung may mga bato, uh, mga damo sa ano, sa bato. So sana hindi masyado makapal dito sa ano, sa gitna, para ako'y makahuli ng pang-ulam ngayon. Ay naku, mataas mga master. Hindi magkakaari itong aking lure na ito. Medyo malalim ang dive nito eh. Try ko lang mga master. Tataas ang damo. Pero sabit. Taasan ko lang retrieve mga master, para iibabaw yung lure.
Yun, fish on mga master. Sinunggaban kaagad, may tumalon pa dun sa una-unahan. Yan. Ito mga master, parang, parang ano ito. Parang kuda ito ah. Kuda nga mga master. Yan. Kuda. First catch natin mga master oh. Quality. Sinunggaban ng yan, ang alon. Oh, yeah. Atras ako ng konti. Para ako hindi tumba ng alon. Sinunggaban ng kuda mga master. Diba? First ano natin. First fish of the day natin mga master. Masarap-sarap na pang-ulam. Ang ganda ng tama. Wala siyang kawala. Buti hindi nadali yung line mga master. Nakakaano pa man din, nakaka tamad pagka bagong lusong pa lang mapuputulan kaagad tayo ng line. Ayun. Tindi ng tama niya. Yan mga master, ang ating first fish of the day. Kuda, baby kuda. Okay. Pwede na mga master, hindi na zero. <laughs> Yan mga master. Masyadong mataas ang damo dun sa gitna. So yan, hindi pa nadadagdagan yung aking ano, yung aking baby kuda na nahuli mga master. So magpalit ako ng lure. Kasi itong slim mga master, itong lure na ito mas ma, ano, mas malalim ang dive niya. So sabit ng sabit sa ano, sa mga damo. So magpalit ako ng medyo mababaw ang dive ito mga master, para makapagpasibad ako. So ito mga master, medyo mataba-taba aking gagamitin. Medyo mababaw ang dive nito eh, floating ito.
Yun, fish on. Ay, kumagat mga master. Okay. Yun. Pwede na mga master. Oh. One spot snapper. Second fish natin. Pwede na to. Oh, baka makalpas ka pa. Baka makalpas ka pa eh. Napakadalang ng sibad. Yan mga master. Lumiban ako dito sa kabila ng parola. So yan, lawak pa rin ang hibas dito. So dito sa part na ito, kalma. Kalma ang tubig mga master. So ito ay malinaw. Halos walang alon. Try ko dito. So binalik ko yung uh, lure na una kong ginamit kanina mga master. Ito. Yung medyo slim ang body niya. Binalik ko siya tapos uh, hindi na ako gumamit ano ng snap. Dinirekta ko siya sa uh, leader line. Kasi malinaw ang tubig dito eh. Kalmang kalma, walang alon. So try ko maghagis dito mga master pag ganun. Sobrang linaw ng tubig dito. Doon naman sa kabilang side may alon. Pero sobrang damo naman. Hirap na hirap ako makahuli mga master. So try ko dito. Dito muna. Pero sabit. Yun, fish on. May kumagat. Maliit na honeycomb mga master, yan o. So pakawalan muna natin ito. Baby honeycomb. Yun, sabit pa sa mata.
Yo. <laughs> Nandito lang. Nandito lang mga master oh. Kunin ko ito. Humabol siya eh. Nandito lang sa harap ko eh. Aangatin ko na eh. Habol ka tuloy. Susuksok pa. Yun. Yun. Laki. Oo. Master Sos. Unhook. Yun. Yun. Laki. Oo. Master Sos. Unhook. Mga master, ang pagkakalaking barracuda. Huh. Mabut. Unhook lang talaga siya mga master oh. Walang gasgas dun sa aking ano, leader line. Ay, nako po. Mahigit isang kilo mga master yon. Kung nagkataon. Hindi magandang tama. So sayang. Mga master oh. Pag uh, lipat ko dito, taib na. Baka sakali ako, kaya lang ganyan oh. Sobrang linaw ng tubig, tsaka kalma yung dagat. Wala man lang alon. Wala akong mapasibad mga master. So yan lang yung huli ko, hindi na nadagdagan. Yung uh, baby kuda. Tsaka isang one spot na snapper na maliit, tsaka maliit na honeycomb. Kinuha ko na yung maliit na dalawa mga master, para hindi malungkot yung aking uh, barracuda. Yan. <laughs> Pwede ko na rin pang sabaw yan pag uwi ko. So salamat po sa panood mga master. God bless po sa ating lahat.